Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nakita ni Annalyn na may pumalo sa tatay Robert niya, ngunit hindi niya nakita ang mukha nito. Agad-agad namang humingi ng saklolo si Annalyn na sakto sa pagdating ng sasakyan ni Harry. Agad-agad namang nakatakbo ang pumalo kay Dr. RJ na walang iba kundi si Dr. Carlos, at kung hindi dumating si Annalyn, siguradong higit pa roon ang gagawin ni Dr. Carlos kay Dr. Robert. Sa kabilang banda, nag-aalala naman si Michael kay Carlos, kaya pinuntahan niya ito sa comfort room. Sa pag-aakalang nandun si Carlos, nang biglang nagsalita si Carlos sa likuran nito. Nagtaka si Michael kaya sinabi kagad ni Carlos na sa labas siya nagsuka dahil may tao sa loob ng toilet room. At kinamusta ni Michael kung kamusta na ang tiyan ni Carlos. Sinabi naman ni Carlos na okay na ito at nag-aya na si Michael na bumalik sa kanilang table. Pabalik na si Carlos nang biglang tumunog ang kanyang telepono. Nasa kabilang linya nito si Lynette at nangangamusta sa kanila. Sa kabilang dako sa Apex Hospital naman, ay nag-uusap ang mga kaibigan ni Annalyn tungkol sa damit na kanilang susuotin sa kasal ni Dr. Carlos at Lynette. Nang biglang dumating si Moira at nainit ang ulo at sinabi na ito na ang huli nilang gabi ng pagtatrabaho dahil naabutan silang nag-uusap na hindi related sa trabaho. Sa kabilang banda, nalapatan na si Dr. Robert ng first aid sa parte kung saan siya napalo at kinamusta ni Annalyn ang kanyang pakiramdam at sinabihan ng kanyang tatay Robert na kailangan nila magpa-CT scan para makasigurado na hindi malala ang pagkakapalo sa kanyang ulo. At tinanong ni Annalyn ang kanyang tatay kung nakita ba nito ang pumalo sa kanya. Ngunit hindi ito nakita ni Dr. Robert dahil nakatalikod siya. At tinanong din ni Dr. Robert si Annalyn kung nakita ba niya ito. Ngunit hindi nakilala ni Annalyn dahil naka-hoodie ito. At nagpasalamat naman si Annalyn kanila Harry na siyang tumulong sa kanya upang madala ang kanyang tatay sa hospital. At sinabi naman ng mga kaibigan ni Annalyn na napakasama ng pumukpok sa tatay niya at sana karmahin ito. At naalala ni Annalyn ang napulot niyang ballpen sa lugar kung saan napalo ang kanyang tatay. Sa Apex Hospital naman, nag-aalala ang mga kaibigan ni Annalyn na tinanggal ni Moira, sila ay nababahala kung ano nang mangyayari sa kanila. At alam naman nila na wala silang ginagawang masama para tanggalin sila ni Moira. Kaya naramdaman nila na pinag-iinitan sila ni Moira. Dahil sa ginawa ni Moira, sila ay nagpaplanong gumanti dahil sa biglaang pagtanggal sa kanila ng walang sapat na dahilan. Kung ikaw ang nasa katayuan ng mga kaibigan ni Annalyn at tanggalin ka sa iyong trabaho, ano kayang mararamdaman mo? Ano kayang gagawin mo? Lagi nating tatandaan na nandyan ang Panginoon at nakikita niya tayo. Kaya kung sino man ang nagpapakataas, ito ay binababa ng Diyos at ang nagpapakababa, yan ang tinataas ng Diyos. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!